Maganda dun sa dulo.
Ano ba to?
Ramanak, uminom ka. Ano ba inom yan? Natamlay dahil tagaga. Ah, promise. Di ako nag-joke. Rama naman.
Wow. Dami ito. Ayan.
Hmm, malinis yung karagatan.
Wala, bubong pa to, oh. Oo. Pwede naman yan.
Ganun.
Yung lighter, yung lighter.
Ay, na, ay. Ay, na, ay, ay.
Okay lang.
Bye-bye. Wala itong puta.
Iwan ko pa din pa din dito.
Ito yung dulo niya. Ang pinaka... Um,
Ay, kinakain to.
Parang iba. Umulaw. Ano dito?
Kasi yung babi niya parang pansit.
Nga.
Never. Ayun yung bubak na.
Wala, oh. Wala na dito, Maxi. Promise. Okay lang, Dad. Huwag ka lang magbalaw ng ma... ma ano mo. Hala. Makabilay dati. Mamaya. Dati.
Parang ang bigat ng tsinelas ko.
Baka puro tinik na.
So, ano yung house mo? Far away? Ala! Ang layo pa.
Layo ng bahay nila.
Bakla ka, layo pala.
<laughs> At pala doon sa tabing dagat na lang.
Ay, may tubig ito. Ano ba yan? Ay, ko. Yung mga place na magandang i-vlog. Oh, ang ganda oh.
Oo nga.
No?
Gitna to ng dagat halos, no?
Oo.
Tapos may mga puno, may mga damo. Nabuhay pa siya dito.
Pero healthy, healthy yung mga damo dito. Kasi may halat-halat ng tubig.
Hmm.
Ano, dito maraming niyog.
Dito dapat kumukuha ng mga pang ano. Ayan, daming nyog. No? Kalat. Oh, may bundok na doon.
Yung wrong ito, mag-iisang ba? Ano ba ko? Sanay ka na, iwan ka mag-aalala.
Oo nga, may tao nga.
Tay!
Hmm.
Tay! Saan siya nag-uukay, Tay?
Diyan. Okay ng alimango.
Ang dami ng bunga ng ano mo, Tay, anyog.
Hmm. Ang ganda ng ano dito. Oh.
Pinagapan ng ay baraw. San Fernando.
San Fernando.
Na, eh, pupunta kami doon. Dahil may kwan lang.
Ah, lulong. Na- naabot ba dito yung tubig dagat? Hindi naman.
Hindi, awa ng Diyos, hindi na maabot.
Ito ba yung sungyot?
Ah, oo, dito ang sungyot.
Sungyot ba tawag dito?
Ang daming manok. Kung maganda mag-alaga dito ng manok, mabubuhay talaga. Hindi mawawala. Nangunguha sila ng buko. Hindi naman sila makakuha. Puro tingin lang. <laughs>
Oo. Yun o, yung mga kawayan dyan.
Grabe init.
Kung may bunga, wala na yata yan.
Saan kayo nag-igib ng inumin niyo dito, tay?
Doon, natakpan.
Oh, ang laki ng crabs. Di ba mahal to?
Oo ah.
Di ba girl, mahal to?
Hindi makaabot yan.
Hmm. See?
Hmm.
Saan kaya nila kinukuha yan?
Diyan, naghuhukay daw. Ano, nag-inuhukay dyan yung ano.
Ah.
Saan niyo po kinukuha yung mga mud crabs na yan, kuya?
Hinuhukay. Ganda.
Diyan, sa kasukalan, diyan na nag-uukay.
Ah.
Doon mga, mga ka-
Mud crabs.
Mm-mm.
Ano yan, Mare?
Kuya, para mabibiling ko na lang to. Oh. Baka may nahuli pa siya doon, pang isang kilo. Malayo siya, no?
Ah.
Malayo. Sakay si kuya. Para bilhin na lang to, ano? Binebenta niya ba to?
Oo, tatlong daan isang kilo yan. Meron kumukuha doon. Um, meron bumibili dyan. Minsan pulis. Pumupunta dito yung pulis.
Hmm.
Ay, may kaila ako ah, nagpasyal.
Ah, nangunguha sila ng ano? Ng buko. Tignan natin. Kaya? <laughs> Bibigyan natin yung pagkuha mo ng buko. Eh, bumagsak daw sa'yo. <laughs> Yari.
Ang tired. Nakagat na ako ng isa. Pare, power ka. Ay.
Tayo ko to.
Meron na.
Konti na lang. Konti na lang.
Konting-konti na lang. Hindi ko rin siguro abot yan. Si tatay na lang daw akyat. <laughs> Ayun, ganyan.
Go.
Tapos may mababa pala dong ano.
Wala, walang bunga.
Ay, lalaki nung nandun, ano.
Hindi naman yun nahulog, puta.
Ito. Ito yun.
May, may laman ba? Hindi, tinitignan ko kung may laman. Hindi naman nasisira ito pag nahulog, gaga.
Ito.
May tubig pa ba yan? Palagyan mo nga kasi.
Eh baka ito baka pwede to, no?
Kaya nga. Kunin mo nga yung upa.
Ay, wala. Wala to. Bubot. Langka ba to?
Ba't mo dala sa kami na?
Ha?
Hmm, hindi ulan.
Mas maganda ate.
Kaya paano yung motor ko doon, puta ka?
Hindi na ako mauulan.
<laughs> Timo kalahati na yung tubig na yan. <laughs> Motor mo, no? Nakababad na sa tubig yung kalahati. <laughs>
Pero nakatayo pa rin.
Pero nakatayo pa rin. At least nandun pa. Doon sila nakuha ang tubig? Yung balon? Yung daw iniinom nila. Balon? Nasa kaya si kuya nung ninin?
Wala pang tubig ko.
May itakay tayo.
Anak ko. Ay itak yan, di makayapan yan.
Ayun.
Nasa baka kaya na yun.
Dinala yun ng kwan. Hindi, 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 hindi naman pwede ito oh.
Oh my God.
Asan?
Dalan-dala na yun anak ko kasi yun.
Uy, sis, umuulan na yung motor ko.
Dala na yun anak ko.
Kasi mga ano yung sa may ano, buhangin, matumba yun.
Hugot.
Diyan na natin, mag-iwan na kayo.
Dala natin.
Wait lang, ah.
Dali na lang. Ha? Yun na lang.
Ay, balik kami.